Inamin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang mga kasalukuyang hamon na kinakaharap ng bansa ay nakaaapekto sa tiwala ng publiko sa pamahalaan. Ang pahayag ni Marcos ay kaugnay sa imbestigasyon sa malawakang korupsyon sa flood control projects. Sa isang awarding ceremony ng 2025 Metrobank Foundation Outstanding Filipinos sa Malacañang nitong Martes, sinabi ng Pangulo na determinado siyang linisin ang hanay ng kanyang pamahalaan upang matiyak na ang bawat opisyal, bawat lingkod bayan ay karapat-dapat sa tiwalang ibinibigay sa kanila ng taong bayan.
Hindi madali ang laban na ito. Marami pa tayong haharapin. Marami pa tayong pagdadaanan. It will be hard, and sometimes it will be painful, but it will be worth it because what we are fighting for is a country that our children will inherit, that a nation that they can be proud of, that they can be proud to say, "I am Filipino."
Sa tanong kung karapat-dapat pa bang pagkatiwalaan ng pamahalaan, itinuro ng Pangulo ang 10 individual na pinarangalan bilang patunay na may pag-asa at integridad pa rin sa serbisyo publiko. Kabilang sa mga pinarangalan ngayong taon ng Metrobank Foundation Outstanding Filipinos ay apat na guro, tatlong sundalo at tatlong pulis. Lahat ay may mahalagang ambag sa buhay ng maraming mamamayan.
Bawat tapat na guro, sundalo at pulis ay isang tagumpay laban sa katiwalian at pangungutya na sumasalot sa ating bansa. Kasama po kayo sa aming inspirasyon upang magsumikap na itama ang mga nagkagawiang mali sa gobyerno.
Sa paggunita ng ika-40 anibersaryo ng programa, sinabi ng Pangulo na ang parangal ay nagsisilbing ilaw ng integridad at inspirasyon. Patunay na kahit sa pinakamahirap na panahon, may mga Pilipino pa ring tapat sa paglilingkod at pamumuno ng may dangal. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.